Mga kusina, at ayan po, luto na po siya. Ayan na. Diba? I wanna be, I wanna say. Hello po mga kusina girl natin dyan for today's video guys. So let's go po kami dito magpunta sa maisan namin na kaunting mais san namin dito. At syempre kasama ko si mama at mangunguha kami ng mais na lulutuin po namin. Ayan, so yan po yung pananghalian namin guys. Uh, diet daw kami. <laughs> Magda-diet kasi mais yung kakainin pananghalian. So kapon po, ano yung kinain, mais din yung kinain namin pananghalian. O, diba? Nakakatipid ka sa bigas. <laughs> So, ayan na, harap natin yung camera sa likod guys para makita nyo kung saan kami banda kukuha ng mais. At, ayan, let's go. So, ayan po mga kusina. Ngayon ma, gusto niyo mo mainom?
Mm-mm.
So, ayan po. Alin ba medyo ano, katuyata oh. Ambang ano, medyo guwang na. Ay, adi yata oh, kaniyo.
Oo.
Para oh.
Ay, oo.
So, abot.
Abot mo?
Daw, kuha mo kog sundang.
Sige daw. Ah.
Hindi, isakob lang.
Ayan. Okay.
Ah. Diri ka banda sa ano.
Yung mga kusina, tingnan natin si kusina, oh. Ang cute niya dyan, tingnan magsuot ng ano.
I wanna make it. Guys, magkano tayo mong buko kasi daw iinom si mama.
Ayan.
Gamot kasi ito sa U T I.
Ayan.
I wanna be, I wanna say.
Sakit sa paa yan. Talampakan.
Ano? Dati, ma, ano lang to, ma, bababa.
Ay, yan yung inakyat mo, no? Inakyat ka ni Idol Japper.
Oo. Ito yung inakyat ko. Ayan, may hakap.
Para sa'yo lang talaga yan?
Oo. I want to be. Wait lang, wait lang.
Kaya hindi?
Wait lang kay. May namaak, guys. Ah.
Abot kaya?
Mga harap siya. Oh, shit. Hindi ko maabot yung ano.
Eh, eh, yung ano? Ayan. Tama na yan.
Nagsuot ko panlalaki. Lagot ako nito kay Papa. Niya ay ano, sundang. Si Mama naman nag-utos. <laughs>
Hindi yun. Kilang yun.
Ito po ay tamang-tama to.
Inom lang ng sabaw.
Ayan, magtataka kayo kung bakit ko ginaganyan para malinisan din yung sundang.
Kasi nulog mo.
<laughs> Dala ko na yung ano.
Hmm.
Sabi daw, pag ganyan daw, babae daw yung ano.
Hindi, lalaki.
Ay, lalaki pala daw.
Walang laman. Tubig lang.
May laman kaunti siya. Pero mamis to ma.
Konti. Oo, matamis yan. Yan.
Guys, kita nyo.
Hmm.
Tikman natin. Tamis ma!
Matamis. Matamis naman talaga yan.
Mm-mm. Mm. Try mo.
Teka lang.
Oh, diba guys, sobrang tamis po niyan.
Sarap.
Ang sarap na tamis.
May laman pa oh.
May laman yan kaunti oh. Ayan oh. May laman po yan. So, kuha na po kami ng mais. Ayan po yung mais.
Sariwang sariwa. Nasabaw ng buko.
Yes, hindi po siya na ano pa na yellowhan. Oh. Ayan. Sa gusto po mag ano, mag inom ng sabaw ng buko or ano,
Eh, ano, mga ginawa natin ng birthday mo na, ano, buko salad.
magbuko salad.
Dito tayo, kuha tayo ng mais.
Ay! Ang ganda sana magbuko salad, no? Kaso maraming ingredients yun eh.
Mahal kasi. Sana lang pag nakaano ka na.
Oo. So, ayan na po mga kusina. Ayan. So, yung mga...
Kunin na natin yung ano, yung ganito oh. Kasi itanim na natin to. Ay, itanim hindi.
Oh, ayan.
Paano na natin ibilad para pang ano, pang tanim.
Pantanim uli.
Kasi bili tayo ng spray.
Mm-mm. Ayan. So nga, hindi nga po kami nakabili ng spray. Ayan na. So, ayan na po mga kusina yung nakuha ni Mamang mais. At syempre, patuloy pa po rin si Mama sa pagpanguha. At ayan nga. Ayan po yung, ano, ah, uh, yung mga mais namin dito. Ayan, may mga ano na. Ay!
Ayan mga kusina si Mother.
Oo, pag ano nila. Tama na siguro to.
Oo. Ayan mga kusina at let's go po kami ni Mother. Ibutaw na nga rin kaya akong biyo na.
Ako na mag mag-video.
Oh. Di siya sa ano. Ako magbitbit siya.
Bito nimo ang mabilin ha.
Mm. So, ayan po mga kusina, si Mama po yung magdadala.
Siyempre, kasi
Kaso, inapakan ko yung ano. <laughs> Ayan.
ay,
So, may naiwan pong dalawang piraso. <laughs> Ay, tatlo pala. Tatlong piraso, guys. Alright. Mga kusina, yung mais po na balatan na po siya. Ayan. May kulay puti at may yellow na may puti.
ito yung yellow corn.
Yellow corn po ito. Ito, yellow corn kasi puro po siya yellow. Ayan.
Eh, ito yung ano, halo corn.
Halo corn po ito.
Wet, wet yellow. Oh, yellow white.
Pulutan din no, pulutan no.
Uh, malagkit.
Ayan. So, masarap po ito mga kusina. Ayan na. O, diba?
Ito din, ito, itong ganito, itong naghalo, malagkit yan. Kaya kapag kinain mo yan, didikit yan sa ngipin. Kasama na rin yan kasi naha, nahawa na.
Mm.
Kaya mamaya, pag kumain ka niyan, kailangan, ano, may dala kang kutsara kasi pagka lumagkit na yan sa ngipin, gaganunin mo ng kutsara.
May dalang pangkuwit. <laughs> Sa mga kusina, ayan. Mahalata nyo po siya malagkit kasi ganito po yung ng ano niya. Yan na, yan na. <laughs> Akong ilong.
Botel.
Ganito po yung botel niya.
Katulad nito, di ba? Mat- parang matigas na to. Oh.
Oo, parang matigas na yan.
Ayan, pinaganuhan ko na lang.
Pero mamaya, yan.
Pero malambot yan mamaya kasi nga, ano yan.
Malambot yan. Hmm.
Yung pulutan ba?
O, diba?
Hmm, katulad ni ano, oh.
Yes.
Yan na ba?
Kat katulad nito po, ayan.
Oh. Usahay, Bisaya po na to. Kaya ang uban mga Bisaya, wa kasabot.
Oo, katulad po nito, ayan, kita niyo po. Ganyan po siya. Ayan, so syempre mga kusina, at kami lang kasi nandito kasi po wala po sila dito, yung mga pamangkin ko, sila ate.
Konti lang ang luto natin.
Konti lang po yung niloto namin. Pananghalian po namin yan, di na po kami magsaing ng kaano, ng bigas. Ayan, so let's go.
Nung ano, nung isang araw din naman, nagluto tayo, di ba, ng malaking kaldero, yung malaking kaldero, pinuno.
Kayo lang yun ng, fri- ng ano yun, Friday.
Wala. Ay, pero tinirhan kayo nun ah.
Friday. Oo.
Ang dami noon, isang kalderong malaki.
Oo.
Si ato, ano, Kuya Mukarot ang nagmuha nun. Tapos si Ate Modi, yung misis niya.
John. So, ayan. Yung una pong ano namin, nagbili po sila mama kasi wala pa pong laman yung maisa namin dyan. No, tas nung ano, isang sako.
Bumili kami ng isang ano, isang sako.
Tas ngayon po may laman na. Ayan, kita nyo naman. Ayan na.
Kaso ang mahal.
So, mahal.
Biruin mo, ang liliit nun. Parang ganito lang yun, limang piso.
Ganito lang yun. Ganyan. Limang piso.
Oh, tapos, kuridas na yun, pati yung mga maliliit na ganito, ganito lang, oh.
Mm.
Tapos may inani pag may inani pag ito mga kusina o taros.
Mm.
Mm, hindi, malala pa yun dito. Ayan.
Kasama na yun. Iba talaga yung may tanim ka.
Mm-mm.
Kaya nga, ano, bili tayo ng itong spray ulit kasi kailangan palawak-lawakan natin.
So, ayun na nga po mga kusina. Dati po ay nag nagkikipag ano lang po kami pa, yung yung may mga uma. So, kahit may mga tanim po kaming mais, nagkikipag ano pa kami na tawag nun, tawag ano?
Nakikiani.
Nakikiani po kami. Tapos sinahati po yun. Tapos yung inaani po namin, syempre, inano po namin, binibilad po namin yun. Tapos pinapagiling kasi yun ginagawang bigas.
Tatlong parte yun.
Ginagawa po yung bigas mga kusina. O, ayun, di ba? So, kasi ako dati, hiwalay ako kila mama, doon ako kay lola. Kasama ko nila, nila mama Makiki, Ani, ayan.
Ani.
Tapos, ayun, may bigas na kami. Yun na yung ano.
Pat, ano, pag nakikiani ka lang, yung ano, tatlong parte yon. Dalawa yung may-ari, isa lang sa'yo.
Oh.
Pero yung iba naman, maganda na yung ano, maganda na yung tatlong parte kaysa sa iba. Ang iba, apat. Yung isa sa'yo, tatlo sa kanila, sa may-ari. Eh, wala kang magawa kasi nakikiani ka lang. Okay lang yun.
Mm.
At least, ano, meron naman.
Pero at least mga kusina, nakakaano ka na doon, hindi mo nabibilhin yung bigas. Dati talaga mahal yung bigas na mais. Hanggang ngayon po, mahal.
Ano, forty, doon sa ano ata, makahoy, parang forty-five.
Mahal ang bigas na mais. Mahal naman.
Eh, dito parang forty-eight ang kilo.
Ayan, so mahal po.
Pero masarap siya.
Kasi karamihan po gusto nilang mais, lalo na pag ganyan sa dagat.
Sa ano, sa mga sanay, sa katulad namin na mga sanay, mahirap. Ah, matagal talagang gutumin sa bigas na mais kasi mas ano siya eh. Iba yung bigas na natural kasi yung bigas na natural, pagka maya-maya, wala na. Pag pinawisan ka na sa trabaho, wala na, gutom ka na. Pero ito, matagal. Kahit tanghali na, hindi ka makakain ng ano, kahit mga, mga kanin-kanin dyan na kung anong kakanin. Okay lang yun kasi parang busog ka pa.
So, ayan nga po mga kusina. So, syempre, ay tayo bukas ay magbabaon lang po tayo ng kanin. And then, syempre, pag uwian po, magpapasundo po tayo kay Papa. Pero pag alanganin na sa oras siguro, na doon na lang muna. Doon din na siguro kami, ano muna. Tawag na lang ako kay Mama.
Oo, tatawag na lang.
Tawag na lang ako kila Mama na, ano, si ay si Ata.
Kasi baka ano, exam nyo kasi wala naman ano, kain lang ang pahinga nyo.
Ano eh, di, ano kasi ma, ano oh, yung science kasi namin ay, ano siya, last period namin. So, siya daw ay mag, mauna magpa-exam kasi daw ay matagal-tagal. Siyempre, mag-isip pa ng mga answer kasi masyadong madami enumeration kasi yon. Hindi A B C D, hindi kagaya ng ano. Pero, ano, ang exam talaga sa lahat-lahat po mga kusina ay nineteen to twenty.
Okay lang yun.
Pero napauna lang ng exam yung ano namin. Pero hapon, maaga-aga yata kami makauwi. Ayan.
Okay lang yan. Ay, malapit lang naman.
Pag, <laughs> ito yung mga kusina. So, ayan po mga kusina. So, syempre po, ano, ah, uh, tawag niyan.
Um, ano yun? Paghapon po na, ano, na di pa tayo nakauwi. Siyempre, kung walang papasok na teacher, uwian ko talaga yan. Hmm. Uuwian ko yung mga <laughs> kusina. Paghapon na walang pumapasok, uwian ko yan. Iwanan ko yung kapatid ko, magpaalam lang ako.
Eh, ano man naman ba naman gagawin mo doon kung ano, magtatambay lang doon sa loob ng campus?
Ayan. Siyempre, magpa bawal kasi lumabas kung hindi ka magpaperma sa teacher. So, siyempre, mag, ano tayo ng perma sa teacher, sa advisor namin. Tapos, lalabas ako kung wala na mga teacher na papasok. Ah, diba?
Oo, tapos tawagan mo na lang yung ano, yung kapatid mo. Kasi maghahanap yun paglabas.
Mm-mm.
Buti kung magkalapit niyo yung room nyo.
Magkalayo kasi yung classroom namin. Pero isang bu- isang campus lang po siya. Pero malayo-layo po yung ano namin. Yung classroom ng kapatid ko kasi grade eleven ako.
Medyo malawak kasi yun kasi ano, nine up to twelve.
Tas, mm. Pero kung magpa-practice po kami ng hapon ng Monday, ayan, so hindi tayo makauwi.
Marami.
Kasi may practice baka ano, kasali kasi ako sa dance, so, diba? Ayan, hindi na kasi kami sumali ng iba, ibang ano kasi kagaya ng basketball or ano pa. Kasi nga ano, masyadong mahina yung ating puso at katawan, ayan.
Katawan.
And then sa ano din naman sa kanta, hindi ko alam na nagpaano na pala, nagpalista. So, nalaman ko tapos na sila nagano. So, di ko alam kung magka, magpapaano pa sila uli. So, abangan nyo na lang po mga kusina. At syempre, magluluto na tayo. At ayan na nga. Kukunin na natin ang kaldero, guys. <laughs> Kukuha sa kaldero kay at lulutoon ni. Okay. Ayan po mga kusina. So, may nilagay na po tayo. Ito, ito po yung, ano, yung, yung buhok ba? Buhok sa mais. So, ipailalim po natin to kasi ito ay gamot sa U T I. Ayan. So, ay sa bato po.
Sa bato, yung sa bato.
Ayan.
Oh, U T I bato. Ano pa?
Oh, parehas naman ganyan nito. Ganun otro ko pa man to.
Ano gani ko rin ka?
So, ayan po mga kusina at nilalagay na po natin tong mais. Ayan. Ayan. Baki, bakion lang nato kay para magkasya. Siya baga mga kusina. So, ayan po. Alam nyo po yung baki-baki. <laughs> Ganito po yung baki-baki sa amin.
Baki-baki, papa ba?
<laughs> Ayan. So, makikita nyo po. Ayan. Ganyan po yung sa amin yung baki-baki. Ayan, guys. Dami naman pong lumilipad. Uy. Ayan.
Init na din kayo, no?
Ha?
Init din kayo.
Ay, ta. <laughs> Ano sa tanaw mo? Dili di init ang kayo.
Sabi na ko, di init kay ang uling nako, basa-basa man gud.
Maura.
Wa man gud kaon sa ang dukot.
Mhm. Maulang sa ato ah. Ana ron.
Sa mga kusina at kailangan po natin dito palamanan guys. Ayan. Ganyan po kasi yan dito. Di ba pag nakikita nyo, ganyan kami dito mag ano ng mais. Magtanok.
Hindi na kasya.
Kasi yan. Kasi yan. Pag di siya kasya, ilunod na lang pagkatima.
Teka lang. Teka lang. Ang kaasa niyo.
Hmm.
Ay.
Katuya to.
Dire ah. Ay, isa. Ana.
So, mga kusina, punong-puno na siya. Tapos may sobra pang dalawa, oh. Ayan, oh. Ayan. So, i-ano na lang yan.
Anagin.
Anagin. <laughs> Alright. Mga kusina, at ayan po, luto na po siya. Ayan na. Diba? Ayan na mga kusina ng mga gulay dito. Dito pagbagsakan. Ano, bagsakan guys. Madaming tao dito pag linggo. Suka. Pilang kilo man?
forty. Ayan, two hundred pusit.
Pusit.
Pusit yan. Labas mo yung pusit na yun.
Sana kogita.
Ha?
Kogita. Sana siya?
Ah.
Adako na.
Ang laki. Hindi, pakita ko lang sa video.
Adako.
Ito ko nga siya ito. Labo kayo nito pinutungan.
Sana babae ang driver?
Adi, laki. O, babae.
Babae si ano na, Joella. Sabaw ko no.
Oo. Rumang ko niya na.
Diba? Si Joella. Ilang motor kaya na nila Joella. Mo na idadaan niya pag pa-eskwelahan.
Taga din na siya.